Welcome to my channel, Asul na Ulap. At kung hindi ka pa nakakasubscribe sa channel ko, please consider to subscribe my channel and hit the notification bell for more latest uploads sa Batang Quiapo. At eto na ang kaganapan sa Batang Quiapo. Nagkasagutan ang pangkat ni Primo at Marcelo. Galit na galit si Amanda kay Tanggol dahil sobrang tigas daw ng ulo ni Tanggol at pasaway daw ito. Kaya nadadamay sa kaguluhan pati daw mga kaibigan nito. Ayaw ni Amanda na sumunod kay Tanggol kaya nagdesisyon si Tanggol na kumalas na sa grupo ni Primo at sumama na lang sa grupo ni Marcelo na mas malakas ang pangkat dahil ayon kay Tanggol, gusto na niyang yumaman para makapaghiganti sa mga taong may atraso sa kanya. Si Primo ay hindi sang-ayon sa desisyon ni Tanggol dahil alam ni Primo na kailangan niya si Tanggol sa pangkat niya. Sa kabilang banda, sa pamamanghikan naman sa kasal ni David at Catherine, nagkasagutan si Ramon at Facundo dahil napag-usapan nila ang utang ni Familia Caballero sa Montenegro. Sa buwisit ni Ramon ay nag-walk out ito at hinabol naman siya ni David dahil nag-aalala si David na baka hindi matuloy ang kasal nila ni Catherine. Pag-uwi ni David sa mansyon ay nag-message siya kay Camille at tinanong niya kung kumusta na ang tatay niyang si Rigor. Nang nalaman niya na okay lang si Rigor, agad bumalik ang ngiti niya at sinabi niya sa sarili niya na kapag nakasal na siya kay Catherine ay magiging sobrang yaman daw niya at tatapakan daw niya ang mga taong humihila sa kanya pababa, lalong-lalo na daw si Tanggol. Sa bahay naman nila Rigor, tinanong ni Rigor si Marites sa harap ni Lena at Santino kung may alam daw ba si Marites na pinatakas daw ni Tanggol ang mga kaibigan na preso at nakita daw nila Rigor si Tanggol sa lamay ni Bubbles. Pero syempre, bilang nanay, ipinagtanggol ni Marites si Tanggol kay Rigor. Subalit, andoon si Lena para sulsulan at buhayin lalo ang galit ni Rigor kay Tanggol. Kinabukasan ay maaga ang libing ni Bubbles. Nagpunta sila Tanggol, andon din ang tropa ni Rigor para hulihin ang mga pugante. Biglang pinahinto ni Olga ang paglalakad papunta sa puntod ni Bubbles at binawi niya ang bangkay ng anak niya na si Bubbles sa lola niya. Kahit anong pagmamakaawa ng pamilya ni Bubbles, wala silang nagawa sa kagustuhan ni Olga. Hindi nagtagpo ang landas nina Rigor at Tanggol dahil sinundan nila kung saan dinala ni Olga si Bubbles. Hinintay lang nila Tanggol na umalis ang grupo nina Olga at pagkatapos kinuha nila ang ataol ni Bubbles at dinala kay saan nakalibing si Mayor para magkasama sila at maging mapayapa na ang kaluluwa ng dalawang namatay. Desidido si Tanggol na ipaghiganti ang dalawang babaeng minahal niya at nakahanda naman ang mga kaibigan niya na samahan siya sa laban. Kaya abangan natin sa mga susunod na kabanata dito lang po sa Batang Quiapo. Maraming maraming salamat po.